May tumawag at nagtanong, gusto mo bang lumipat sa ibang network? Ang sagot ko ay, depende kung anong network. Sino? Sabi ko gano'n, G M A. Di ba G M A T V? Yes, bas gusto nilang palakihin yung radyo. Tapos linatag nila yung mga plano. Mag-i-expand kami. Totohanan to ah. Walong meeting, pumayag na ako.
Tuloy-tuloy po ang special coverage ng Super Radyo D Z B B at sa mga sandaling ito, Double B sa News T V. Radyo na! T V pa!
Alas siyete, nagpuprograma ako sa D Z B B hanggang alas nuwebe.
Nasa loob pa po ng teritoryo ng Pilipinas sa bagyong Ulysses. Taglay ng bagyo ang pinakamalakas na hangin ay...
Kasi sa radyo, kay announcer ka, disc jockey ka, ano man ang trabaho mo. Sa radyo, ikaw lang nagbubuto ng mic eh. Ikaw din ang mag-o-on ng mic, ikaw mag-o-off ng mic.
Stand by, Super Balita sa mga nationwide. Stand by, Super Balita sa mga nationwide.
Ngayon, dalawamput pito na ang stasyon ng G M A. Wala sa usapan yung mag-newscaster ako sa T V o magpuprograma ako sa radyo. Hindi, management na lang ako noon. Wala sa usapan yun na mag-on the air ako.
Ang oras po natin, mga kapuso, ngayon po ay alas siyete tres na po, tatlong minuto na kalipas.
Itong mukha na ito, hindi pang T V ito eh. Tanggap ko yun. Sarili ko ang nanay, hindi makapaniwalang sa T V ako eh.
Kung inaakala niyo pong kasamang umalis ng nineteen ninety-six, ang buwanang pagtaas sa presyo ng langis, kakamali po kayo.
Unang-una kong co-anchor sa telebisyon, si Karen Davila.
Inihayag na ng Energy Regulatory.
Wala na yatang katapusan ang pagtaas sa presyo ng langis.
Nervyos na nervyos ako noon. Nanginginig ako sa takot, tas ang lamig pa ng aircon.
Nung ako po'y bata, ako po'y isang altar boy o sakristan. Malaking bahagi ng aking buhay ang simbahang Katoliko. Kaya kasama ko ngayon ang bilyong-bilyong kataong nagluluksa sa pagyao ng Santo Papa.
Si Pope John Paul the Second, na-cover ko. Hanggang libing niya akong pinag-cover sa Vatican.
Mahigit dalawampung minuto na kami lumilipad dito, papalapit na sa Tacloban. Lahat ng dinaanan namin, lahat ng bahay, sira.
Yolanda, nakatatlong punta ako sa Tacloban. Nung pangalawang araw, katapos tumama, pinatakbo kami doon. Basilan.
May mga pasyente ba dito na
Tas Marawi, yung Marawi, kuha na, tapos na yung bakbakan nung pinadala ko. Yung Basilan, kinabukasan din, di ba? Kung yun eh, sinakop yun ng Abu Sayyaf eh, isang lugar doon. Taon-taon, pinagko-cover ako sa Nazareno.
Ititigil ang misa muna pagbalik uh, niya sa simbahan ng poon, pero pagkatapos ng isang oras ay sunod-sunod ulit ang mga misa, buong magdamagan. Tama ba yung Kara?
Tuwing pista ng Nazareno sa Quiapo, milyong-milyon yung mga nagtutulakan doon, mga naghahablutan doon.
Nasunog kagabi ang isang pabrika na Excuse me po.
Kasi bata pa kami, sinanay na kami na pag inuubo ka o pag binahing ka, dapat mag-i-excuse me po ka.
Yung mga galing sa China, kung saan galing yung bagong strain o uri, <coughs> excuse me po, hindi po yung coronavirus, ng coronavirus.
Good manners and right conduct yun. Kala ng mga tao, arte yun eh. O gimmick? Hindi po. No, hindi. No way. Parang yung kwan, excuse me po, parang pagmano sa nakatatanda, hindi gimmick yun.
Pagtataya po ng ating gobyerno, higit apat na bilyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo. At
Eh, D J ako nung araw eh. Nasanay ako sa radyo na kung magiging kamukha ka lang nung iba, eh hindi ka mapapansin.
Ako po si Mike Enriquez. Ako po si Mike Enriquez. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Yo!
At kung hindi ka napapansin, hindi mo mai-, ma-, pamamahagi yung mensahe mo. Hindi ka nagpapapansin para sumikat ka o para mapansin ka lang. Kailangan mapansin ka para sa ganon, kung anong gusto mong iparating sa nakikinig at nanonood, maiparating mo.
Magandang umaga po. Sana makatulong kami sa inyo kahit pa paano.
Sabi ng mga bossing, Mike, gusto namin magkaroon ng isang programa na hindi lang news. Mas malalim pa sa newscast. Sisisirin nyo at hihimayin nyo yung mga balita, yung mga nangyayari. Sa wikang Ingles, investigative na programa. At gusto namin ikaw maging host nun. Sabi ko, okay yan. Sige, ayun, gawin natin.
Na nabibigyan kami ng pagkakataon na talagang tumulong ng direkta sa mga taong may pangangailangan.